Hello po mga viewers! Nandito na kami sa Willoughby Town Centre. At ito talaga ang magandang spot kung gusto nyong matambay, maglakad, magpasyal. Tulad ng kagaya ng ginawa tayo namin na yon. Nakauwi na kami dahil pagod daw si Mama. At kailangan natin mauwi na yon kasi nakakadilim na soon. At ito ang dadaan namin. Ito ang dadaan namin. So, tingnan niyo kung saan tayo pupunta. Ito ang magandang puno dito. Pero natakot talaga ma-film sa public kasi may maraming tao at may takot talaga ako sa film sa public. Pero nandito tayo na yun sa open space ng Willoughby. Ito ang lakad namin. Ito ang lakad namin. So, halos nakauwi na kami. Nakikita ko yung ano ko ng bahay namin. Tapos papunta namin doon. Ha? So, sobrang natatakot eh. Nakatakot to eh. Natatakot mag-film sa public. Maganda ang klima. At as I promised, ito yung town center na nakauwi namin. Bundok doon. Ito ang bahay namin doon. Kapag dumadaan tayo doon at tapos na yung daan natin, I'll stop recording at nababa ko yung phone na to. Gusto ko lang mapakita ko sa inyo kasi maganda talaga itong neighborhood na to. May maraming free options sa labas. Okay. Ito ang block namin. Nakaumalis na kami ng town center at halos nasa bahay na kami. Again, maraming salamat kayo sa panonood. Ingat kayo palagi at kita-kits mamaya. Bye! Summer na. Bye-bye. Ingat po.